Ito ang panghuling bahagi ng ating listahan ng mga artista at celebrity na naging biktima ng mga hindi totoong balita na pumanaw sila at ang kanilang mga reaksyon. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na Biktima ng Fake News na Pumanaw na Sila, Part three. John Lloyd Cruz. Si John Lloyd ay umano'y pumanaw naman noong June twenty eighteen. Ang mga website na kumalat ng chismis na ito ay hindi naglalaman ng mga petsa at iba't ibang dahilan ang ibinigay para sa kamatayan niya. Isa sa kanila ay nagsasabing namatay si John Lloyd sa isang carjacking incident, habang ang isa pang site ay nagsabi na ang aktor ay tumalon mula sa itaas ng isang condominium building. Nangyari ang death hoax noong panahong nagpapahinga si John Lloyd sa showbiz, ngunit malinaw na buhay pa siya. Shaina Magdayao. Noong October twenty nineteen, kumalat naman sa social media ang balitang di umano'y dead on arrival si Shaina dahil sa hypothyroid. Ginamit para nag-imbento ng balita ang pangalan ng G M A News bilang website na nagbalita nito. Tinawanan na lamang niya ang fake news na ito at sa kanyang Instagram post, ipinakita niya sa kanyang followers na siya ay buhay pa at nagbahagi ng set of pictorial photos para sa isang bagong proyekto. Ogie Alcasid. Noong twenty twenty, pinatay din sa social media ang singer-comedian na si Ogie Alcasid. Isang fake news item mula sa isang website ang bumandera sa Facebook na mismong si Ogie ang nakabasa kung saan ay natagpuan umano siyang walang buhay sa loob ng kanyang sasakyan na nakaparada sa harap ng kanilang tahanan. Nakalagay sa title ng walang katotohanang balita ang mga katagang Ogie Alcasid natagpuang patay sa loob ng kanyang sasakyan. Ginamit pa na nag-upload ang logo ng G M A News T V at ang litrato ni Ogie na may dalawang magkadikit na sasakyan upang palabasing totoo ang ulat. Nirepost naman ni Ogie sa Instagram at sinabi wala itong katotohanan. Pwedeng-pwedeng hindi patulan ni Ogie ang paninira sa kanya pero may mga taong mabilis maniwala sa fake news, kaya tingin ng iba ay tama ang maagap niyang denial. Hindi rin ito pinalampas ng kanyang asawang si Regine Velasquez at kinastigo ang nagpakalat ng death hoax. Bukod anya sa hindi totoo ang balita, may mga kamag-anak silang pwedeng maapektuhan na negatibong balita tungkol sa kanyang mister. Jessy Mendiola. Noong twenty eighteen, naglabasan naman sa ilang blog sites ang di umano'y pagpanaw ni Jessy matapos na maaksidente sa kotse. Agad naman niyang pinabulaanan ang maling ulat at nagpost sa kanyang Instagram upang patunayang buhay na buhay siya. Bagamat nasangkot nga siya sa aksidente matapos na makatulog ang kanyang driver at nawala ng kontrol sa van, kaya dito'y bumangga sa isang barikada. Nagpasalamat naman si Jessy na walang nangyaring masama sa kanya at walang ibang sasakyan na bumangga sa kanila.
Bong Revilla Junior Makailang beses naman na biktima ng death hoax ang actor-politician na si Bong Revilla Junior Taong twenty sixteen, naging usap-usapan sa social media ang di umano'y pagpanaw niya. Nangyari ito ilang araw matapos ang balitang isinugod siya sa ospital dahil sa matinding migraine at high blood pressure. Agad naman itong pinabulaanan ng kanyang abogado. Noong September twenty seventeen, may kumalat na namang balita na pumanaw na raw siya dahil sa heart attack. Mabilis itong nakarating kay Bong kaya naglabas siya ng statement para mapanatag ang kalooban ng mga nagmamahal sa kanya at ng supporters niya. At sa kasagsagan ng pandemya noong twenty twenty, muli na naman siyang pinatay online matapos siya magpositibo sa COVID. Dahil dito, nagsagawa si Bong ng Facebook Live upang pabulaanan ang balita at tiniyak na alive and kicking pa rin siya. Anna Marie Gutierrez. Biktima din ng fake news ang eighties sexy actress na si Anna Marie Gutierrez dahil pinatay siya ng paranormal expert na si Jaime Licauco sa artikulo na isinulat ito sa Philippine Daily Inquirer noong June eleven, twenty nineteen. Si Anna Marie ang subject ni Jaime sa article na may pamagat na Bold Stars Antique Dresser is Haunted na di umano ay pumanaw sa Los Angeles taong two thousand nine. Nabigyan naman ng pagkakataon si Anna Marie na itama ang fake news na siya ay pumanaw. Sa exclusive interview ng isang entertainment news site sa sexy actress noong twenty twenty, sinabi nito na nagulat siya nang malaman na may ganitong balita. Nang i-google niya raw ang kanyang pangalan, hindi siya makapaniwala na may mga nabasa siya na siya ay patay na. Ang fake news tungkol sa kanyang pagkamatay ang nag-udyok kay Anna Marie para magbukas ng Facebook account. Ito ang paraang naisip niya upang malaman ng kanyang mga kamag-anak at kaibigan na buhay na buhay siya. Kinumpirma ni Anna Marie na kumonsulta siya noon kay Jaime tungkol sa kanyang antique dresser. Pero nagkamali raw ang paranormal expert sa kwento nito na mid nineties na makatanggap siya ng tawag sa telepono mula sa aktres dahil nineteen eighty-seven nang mag-migrate ito sa New York. Noli de Castro. Noong October twenty twenty-one, kumalat ang ilang post sa social media na nagsasabing pumanaw na si kabayang Noli de Castro matapos umanong madulas at makomatose bago ito namayapa. Ilang oras matapos siyang patayin sa social media, nagpost sa kanyang Instagram ang veteranong broadcaster ng video ng kanyang koi pond. Kasunod nito ang isang maiksing video ng kanyang signature phrase na nagsasabing, I love you kabayan, I love you. Nauna rito pinabulaanan din ng kanyang anak na si Kat de Castro ang balitang pumanaw na ang ama. Sa isang Facebook post, sinabi niya na maayos ang lagay ng kanyang ama at sa katunayan ay kasama niya raw ito naghapunan. Ryan Cayabyab. Taong twenty sixteen nang kumalat sa social media, partikular sa Facebook, ang di umano'y pagpanaw ng sikat na composer na si Maestro Ryan Cayabyab. Sa isang interview, sinabi niya na ikinagulat ng kanyang pamilya ang paglabas ng fake news. Ganun pa man, hindi naman daw ito lubusang nakaapekto sa kanya dahil buhay na buhay siya.
Joey Marquez. Taong twenty twenty-one, dalawang beses namang nabiktima ng death hoax si Joey. Una riyan ay dahil sa atake sa puso. Sa ipinost ng Facebook page na Viral Today's News Pilipinas, sinabi nitong pumanaw na daw ang actor-politician sa edad na sixty-five. Itinuro pa ng mga nasa likod ng fake news na ito ang Kapuso News Program na twenty-four oras bilang source umano ng balita. At kahit obvious naman na hindi totoo ang balita, marami pa rin netizens ang nag-post sa comment section para ipahatid ang kanilang pakikiramay sa pamilya ng aktor. Pinabulaan naman agad ito ni Joey. Sa kanyang Facebook page, nag-post siya ng mga katagang "Still alive and kicking." Nakuha rin niyang punahin ang edad na nakalagay sa post at natawa dahil mas bata siya doon ng limang taon. Sa ikalawang death hoax naman, kumalat ang balitang namatay naman siya dahil sa sakit na diabetes. Sa isang interview, binanggit ni Joey na ang pangatlong anunsyo ng kanyang kamatayan ay maaaring hindi na maituturing na biro. Binanggit niya na dahil sa ulat na siya ay namatay, maraming tawag mula sa mga kaibigan at kamag-anak ang dumating. Michael V. Muntik ako mahulog sa kama. Ganito naman inilarawan ni Michael V. o Bitoy ang naging reaksyon niya nang mabasa ang fake news tungkol sa kanya. Noong July twenty twenty, pinagpasa-pasahan sa social media ang pekeng balita na siya ay namayapa na. Pineke ang impormasyon ilang oras matapos niyang inanunsyo sa kanyang vlog na positibo siya sa COVID. Sa social media post ni Bitoy nang ibahagi niya ang screenshot ng fake news na na-publish sa isang blog, pinagtabi ng writer ang dalawang litrato niya. Nasa kanan ang screen grab mula sa vlog ni Bitoy habang sadyang pinaputla para magmukhang multo ang picture niya sa kaliwa. Mababasa ang titulo ng artikulo na Breaking News, aktor na si Michael V. o Bitoy ay pumanaw na kanina lamang. Nilakipan pa ito ng hashtag na R I P Michael V. Sa mensahe ni Bitoy, pabiro niyang sinabi na advance mag-isip ang may pakana ng pekeng balita. Pinaalalahanan din niya ang kanyang followers na mag-ingat sa pagpapakalat ng maling impormasyon sa social media. Anya, lumantad siya bilang COVID patient upang maintindihan ng publiko ang panganib ng sakit. Pero ibang panganib daw ang naidudulot ng pagpapakalat ng fake news. Sharon Cuneta. Maging ang megastar ay hindi rin nakatakas sa ganitong balita. Sa panayam ng isang showbiz website kay K C Concepcion noong October twenty fourteen, inihayag niya kanyang sama ng loob sa kumalat sa social media at text na sumakabilang buhay na di umano ang kanyang ina dahil sa atake sa puso. Ayon kay K C, hindi nakakatawang biro ang ganitong balita, lalo pa at buhay ng tao ang pinag-uusapan. Boy Abunda. Taong twenty twenty-one, laman naman ng social media ang patungkol sa pagpanaw di umano ng King of Talk dahil sa komplikasyon nito sa sakit. Sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel, binigyang linaw ni Boy ang maling balita.
Nagulat daw ito ng ang daming nagtatawagan sa kanya. Maging ang longtime partner na si Bong Quintana kahit nasa iisang bahay sila. Ayon kay Boy, sa tagal niya sa industriya, nasanay na rin siya at nabanggit na napagdaanan na rin ito noon. Matatandaan na taong twenty fourteen, kumalat din ang tungkol sa kanyang pagkamatay dahil rin sa sakit. Dahil dito, iniisip na lang daw ni Boy na hahaba pa ang buhay niya. Pero gusto niyang iparating sa nagkakalat ng ganoong balita na pwede na nga raw mauna ito kung gusto na niya. Okay lang daw siya at hindi nagmamadali. Sa huli, pinaalalahanan ni Boy ang publiko na sana raw ay mas maging maingat sa nababasang fake news. Rufa Mae Quinto. Noong November twenty nineteen, lumabas naman sa isang website ang video na naglalaman ng balita tungkol sa pagkamatay ni Rufa Mae. Ang video na may tagal na limang segundo ay nagpapakita ng isang larawan na parang eksena ng krimen kung saan isang pulis ay nakatayo sa harap ng isang patay na tao na nakahiga sa isang kama. Ang naturang post ay may titulong Breaking News, Rufa Mae Quinto, natagpuang patay sa loob ng kanyang kwarto. Sa isang interview, inamin ni Rufa Mae na natakot siya sa paglabas ng naturang balita. Noong una anya ay binalewala lamang daw niya ito dahil sa wala naman itong katotohanan, pero hindi niya raw maiwasang makaramdam ng takot. Nagdasal raw siya at umaasa na sana wala ng ganong mga chismis.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!